Go.
Hi, kabayan! Andyan pala kayo. Okay, itutour ko kayo sa aming maliit na garden. Dahil gutom na gutom si Inday, kaka-harvest talaga ng, alam nyo na, mga gulay. Dapat healthy living talaga tayo, Day. Tara! Akala nyo nasa Pinas ako? Nasa Taiwan po ako. Mai-introduce ko kayo na ano, bagong business ni Inday. Tara! Kasi gutom na talaga ako, Day. Tara, tara, tara. Kung makikita nyo po yan, pagmamay-ari ni Inday yan. <laughs> Maniwala naman kayo, no? <laughs> Okay, ito yung bagong business natin na ipapakilala ko po sa inyo na hindi lang po sa Pinas, kundi nasa Taiwan na po, as in. Okay, so i-start muna <laughs> natin. Oh, na ano niya na? Na-post mo, Day? Oh, sige, sige, sige. Okay, ipapakilala ko pala sa inyo ang ating <laughs> bagong business. <laughs> Lamok is real talaga dito. Lamok is real. Kasi nasa loob tayo ng garden. So, ibig sabihin, wala tayo, hindi peke yung garden talaga kasi ang daming lamok, as in. Kaya naman, pinapakilala pala namin sa inyo ang bagong business ni Inday. Boodle Fight in a Bilao. O, di ba? So, marami tayong iba't ibang klaseng bilao na pwede kayong mag-request ano ba yung gusto nyong i-combine. So, meron na kami mga sample na bilao. Pero, siyempre, baka hindi nyo nagustuhan yung combination namin. So, magsabi kayo, ha. Tara nga, gutom na ako, Day. Gusto kong kainin kung talaga masarap to. Lahat ng gulay dyan, siyempre, in-harvest namin sa aming mumunting garden. Okay, so, ang masarap dito, yung ating isda. So, lahat ng klase ng isda, fresh talaga to na isda. Okay? Kailangan magsabi kayo kasi yung iba vegetarian o may nilagay na rin kaming <laughs> kamatis daw, kalamansi. O. At ang kagandahan sa bilao natin, may dahon. Siyempre, ang dami naming mga dahon sa likod. So, yan. <laughs> Malamok. <laughs> Malamok talaga tayo. Grabe. Bilisan na natin mag-video tayo. Ang dami lamok pala. Pero, <laughs> talaga natin, besh. Okay, isa sa mga combination na marami tayo sa ating garden ng ating nilagang talong. Pwede rin prito kung gusto nyo. Meron tayong salted egg, okra, okay, si lady finger. Tapos ito naman ay rellenedong, <laughs> relleno ampalaya. Okay. Halata talagang ako nagluto nito.
Ensalada. Ensaladang <laughs> mangga na may <laughs> tawa-tawa. Kasi kailangan talaga masaya lang tayo. <laughs> Okay, basta yun yung ensalada, alam nyo na. Atsara! Homemade natin yan lahat ha. Siyempre, ang ating lumpiang Shanghai na sobrang sarap. Okay? Okay. Okay. Liempo. Makrunchy yung liempo natin. Sarap niyan. Tapos ito naman, isda. Nasa inyo kung anong gusto nyong isda. Depende sa budget nyo, bes. Okay na yun, okay yan. Tapos ito naman, ano, nilagang, ano, talbos ng kamote. Siyempre, may gusto pa kayo, sabihin nyo lang. Kung ilang katao kayo, pwedeng pwede. Basta ihanda nyo lang yung budget nyo talaga. Kasi siyempre, depende yan sa bulsa nyo. Makamasa ang presyo. Swak na swak sa mga kababayan nating OFW na hindi makakapagluto. So, alam nyo na yung gitna, pwedeng kanin, pwedeng pansit, yan. Kasi, siyempre, may ilan hindi man pwedeng makapagluto. So, kami na yung magluto, ibibigay namin sa inyo free delivery. Okay? Meron din tayo mga single order. Siguro good for two, ganun. At depende sa combination nyo din. Marami naman tayong ipopost na mga iba-ibang combination, di ba? Oh, naboboard na ba kayo? Gutom na kasi ako eh. <laughs> Tara na, kain na tayo, Day. <laughs> Tara na. Tara. Gutom na.